Sa isang makasaysayang pag-unlad para sa mga nakatatandang Pilipino, ang naghihintay na Universal Social Pension Program ay sa wakas magsisimula ngayong Setyembre. Ang komprehensibong gabay na ito ay maglalakbay sa inyo sa lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa makabagong inisyatibong ito mula sa mga schedule ng pagbabayad hanggang sa mga pangangailangan sa pagiging karapat-dapat. Manatiling nakabantay habang hinahati-hati namin ang mahalagang impormasyon na ito na maaaring makinabang sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay na nakatanda. Kumusta, mga mahal na manunood? Salamat sa pagsama sa amin ngayon para sa napakahalagang anunsyong ito na nakakaapekto sa milyon-milyong nakatatandang Pilipino sa buong bansa. Bago tayo tumuloy sa mahalagang impormasyon na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa mga benepisyong panggobyerno at mga programa. Pindutin din ang notification bell para manatiling nakaalam sa pinakabagong balitang nakakaapekto sa aming nakatatandang komunidad. Ngayon, dala namin sa inyo ang breaking news tungkol sa Universal Social Pension Program na magsisimula ngayong Setyembre. Ang makabagong inisyatibong ito ay kumakatawan sa malaking hakbang tungo sa pagbibigay ng seguridad sa pananalapi para sa aming mga minamahal na nakatanda. At nandito kami upang bigyan kayo ng lahat ng detalyeng kailangan ninyong malamin, kasama na ang kumpletong schedule ng pagbabayad na kamakailan lamang na-reveal ang Universal Social Pension Program or USP ay markang makasaysayang milestones sa sistema ng social welfare ng aming bansa. Ang programang ito ay naglalayong magbigay ng buwanang pension benefit sa lahat ng nakatatandang Pilipino. Tinitiyak na ang aming nakatatandang populasyon ay makapanatili ng maayos na kalidad ng buhay sa kanilang golden years. Hindi ito basta programa lang ng gobyerno. Ito ay patunay ng dedikasyon ng aming bansa sa pag-aalaga sa mga nakapag-ambag ng napakarami sa aming lipunan sa buong kanilang buhay. Simulan natin sa pag-unawa kung bakit napaka-revolutionary ng programang ito. Hindi tulad ng mga nakaraang pension scheme na limitado sa mga tukoy na grupo o may mahihigpit na qualifying conditions. Ang Universal Social Pension Program, tulad ng pangalan nito, ay idinisenyo upang maging mas inclusive at accessible sa mas malawak na hanay ng nakatatanda.
Ibig sabihin nito, maraming nakatatandang Pilipino na dati hindi qualified para sa pensyon benefits ay maaari nang maging eligible sa buwan ng financial assistance na ito. Ang Department of Social Welfare and Development, DSWD, ay walang patid na nagtrabaho upang matiyak ang maayos na implementation ng programang ito. Ayon sa pinakabagong mga anunsyo, magsisimula ang distribution ng pension benefits ngayong Setyembre na may sistematikong rollout plan na naglalayong maabot ang lahat ng eligible beneficiaries ng mahusay. Naglaan ang gobyerno ng malaking budget upang suportahan ang inisyatibong ito. Ipinakikita ang seryosong commitment nito sa pagpapabuti ng buhay ng aming mga nakatatanda. Isa sa mga pinakamadalas na tanong tungkol sa programa ay tungkol sa payment schedule. Well, excited kaming ibahagi na ang DSWD ay sa wakas naglabas ng kumpletong payment schedule para sa susunod na mga buwan. Ang distribution ay organisahin ayon sa rehiyon at susundin ang sistematikong approach upang matiyak ang maayos na disbursement. Ang mga pagbabayad ay gagawin sa iba't ibang channel kasama na ang direct bank deposits, mga authorized payment centers, at local government units. Ginagawa itong convenient para sa mga beneficiaries na matanggap ang kanilang mga benepisyo. Pag-usapan natin ang eligibility criteria dahil napakahalagang impormasyon nito para sa lahat ng potential beneficiaries. Ang Universal Social Pension Program ay available sa mga Pilipinong citizens na 6 taong gulang pataas. Subalit mahalagang tandaan na ang programa ay mai-implement sa mga phase na may priority na ibinibigay sa pinaka-vulnerable na sektor ng nakatatandang populasyon. Kasama dito ang mga nakatatandang citizens na hindi tumatanggap ng pensyon mula sa ibang government institutions, mga nakatira mag-isa, at mga itinuturing na indigent. Ang application process ay idinisenyo upang maging simple hanggang sa maaari. Ang mga nakatanda o ang kanilang mga authorized representatives ay maaaring magsumite ng kanilang mga aplikasyon sa pamamagitan ng kanilang local social welfare and development offices. Ang mga kinakailangang dokumento ay kasama ang valid government-issued ID, proof of residence, at iba pang supporting documents na maaaring kailangan upang mapatunayan ang eligibility. Nangako ang DSWD na gagawing senior-friendly ang proseso na may tulong na available sa iba't ibang yugto ng aplikasyon. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng programang ito ay ang halaga ng pensyon na matatanggap ng mga beneficiaries. Ang buwanang pensyon ay itinakda sa rate na naglalayong magbigay ng makabuluhang suporta sa aming mga nakatatanda habang sustainable para sa gobyerno na mapanatili sa mahabang panahon.
Ang regular financial assistance na ito ay makakatulong na saklawin ang mga basic needs tulad ng pagkain, gamot, at iba pang mahalagang gastusin na hinaharap ng aming nakatatandang populasyon araw-araw. Nagpatupad din ang gobyerno ng iba't ibang safeguards upang matiyak na ang mga pension benefits ay makakaabot sa mga intended beneficiaries. Kasama dito ang robust verification system at regular monitoring mechanisms. Ang DSWD ay makikipagtulungan sa mga local government units upang mapanatili ang updated database ng mga beneficiaries at upang tugunan ang anumang isyong maaaring lumitaw sa implementation ng programa. Para sa mga nagtanong tungkol sa mga payment methods, nakipag-partner ang gobyerno sa iba't ibang financial institutions at payment centers upang magbigay ng maraming pagpipilian para sa pagtanggap ng pensyon. Maaaring piliin ang mga beneficiaries na matanggap ang kanilang mga benepisyo sa pamamagitan ng bank accounts na pinakain ni irekomendang paraan dahil ito ang pinaka-safe at convenient na paraan upang ma-access ang mga pondo. Subalit para sa mga mas gusto ng cash disbursements, magkakaroon ng mga authorized payment centers kung saan maaari nilang kunin ang kanilang mga benepisyo ng personal. Ang implementation ng Universal Social Pension Program ay kasama din ang komprehensibong information campaign upang matiyak na lahat ng potential beneficiaries ay nakakaalam sa kanilang mga karapatan at benepisyo. Ang mga local government units ay magsasagawa ng information drive sa kanilang mga respective areas at iba't ibang communication channels ang gagamitin upang maabot kahit ang pinaka-remote na mga komunidad. Kasama dito ang mga radio announcements, television broadcasts, at social media campaigns. Sulit na banggitin na ang programang ito ay kumakatawan sa malaking investment sa welfare ng aming mga nakatatanda. Naglaan ang gobyerno ng malaking resources upang matiyak ang tagumpay nito at iba't ibang stakeholders ang kasangkot sa planning at implementation nito. Ang collaborative effort na ito ay nagpapakita ng pagkilala sa mahalagang papel ng aming nakatatandang populasyon sa lipunan at ang collective responsibility na tiyakin ang kanilang well-being. Kasama din sa programa ang mga probisyon para sa mga special circumstances. Halimbawa, ang mga nakatatandang citizens na bedridden o may mga mobility issues ay magkakaroon ng mga special arrangements para sa kanila upang matanggap ang kanilang mga benepisyo.
Ang DSWD ay nakipag-coordinate sa mga local social welfare offices upang matiyak na ang mga vulnerable beneficiaries na ito ay hindi maiiwan at ma-access ang kanilang pension benefits nang walang hindi kinakailangang kahirapan. Para sa mga nag-aalala tungkol sa sustainability ng programa, tiniyak ng gobyerno na ang funding ay nasecure na sa pamamagitan ng iba't ibang sources, kasama na ang regular budget allocations at special purpose funds. Tinitiyak nito na ang programa ay patuloy na magbibigay ng mga benepisyo sa mga eligible na nakatatanda sa mga susunod na taon. Ang implementation plan ay kasama ang regular reviews at assessments upang matiyak ang effectiveness ng programa at upang gumawa ng mga kinakailangang adjustments kung kailangan. Kasama din sa Universal Social Pension Program ang Grievance Redress Mechanism, kung saan maaaring mag-raise ng mga concern o complaint ang mga beneficiaries tungkol sa implementation ng programa. Ang system na ito ay tinitiyak na anumang mga issue ay mabilis na matutugunan at na ang mga karapatan ng mga beneficiaries ay protektado. Nagtayo ang DSWD ng iba't ibang channels kung saan maaaring mag-raise ng mga concern, kasama na ang mga hotlines, email addresses at physical health desks, social welfare offices. Sa pagtingin sa mas malawak na impact ng programang ito, inaasahan na malaki ang mababawas nito sa poverty sa nakatatandang populasyon at mapabuti ang kanilang overall quality of life. Ang regular pension benefits ay makakatulong sa mga nakatatanda na mapanatili ang kanilang independence at dignity. Pinapahintulutan silang matugunan ang kanilang mga basic needs nang hindi lubos na umaasa sa kanilang mga pamilya o iba pang support systems. Ito ay partikular na mahalaga sa konteksto ng aming nagbabagong social dynamics, kung saan ang mga traditional family support systems ay hindi palaging available. Kinikilala din ng programa ang mga kontribusyon na ginawa ng mga nakatatanda sa lipunan sa buong kanilang buhay. Kinikilala nito na pagkatapos ng mga taong paggawa at pag-contribute sa development ng bansa, karapat-dapat silang suportahan sa kanilang mga retirement years. Hindi ito tungkol lamang sa pagbibigay ng financial assistance. Tungkol ito sa pagpapakita ng respeto at pasasalamat sa aming nakatatandang populasyon na naglaro ng mahalagang papel sa pagbuo ng aming bansa. Para sa mga pamilyang may nakatatandang miyembro, ang programang ito ay maaaring magbigay ng malaking relief sa terms ng financial burden.
Ang regular pension benefits ay makakatulong na ma-offset ang mga gastos sa pag-aalaga sa mga nakatatanda, partikular sa terms ng mga medical expenses at daily necessities. Makakatulong ito na matiyak na ang aming nakatatandang populasyon ay makatanggap ng tamang pag-aalaga, atensyon ang hindi naglalagay ng sobrang strain sa mga resources ng pamilya. Habang lumalapit tayo sa implementation date ngayong Setyembre, mahalaga para sa lahat ng potential beneficiaries na ihanda ang mga kinakailangang dokumento at maging pamilyar sa application process. Ang mga local social welfare offices ay handang tumulong sa mga nakatatanda at sa kanilang mga pamilya sa pag-unawa sa mga requirements at procedures. Huwag maghintay hanggang sa huling minuto. Simulan na ang pagkolekta ng inyong mga dokumento at impormasyon ngayon upang matiyak ang maayos na application process. Hinihikayat namin ang lahat ng viewers na ibahagi ang impormasyon na ito sa kanilang mga nakatatandang kamag-anak at kaibigan na maaaring eligible sa programang ito. Ang kaalaman ay kapangyarihan at sa pamamagitan ng pagkalat ng awareness tungkol sa Universal Social Pension Program, makakatulong tayo na matiyak na lahat ng eligible na nakatatanda ay makinabang sa mahalagang inisyatibong ito. Tandaan, ang programang ito ay refleksyon ng mga values ng aming lipunan at ng aming commitment sa pag-aalaga sa aming nakatatandang populasyon. Hindi ito tungkol lamang sa pagbibigay ng financial assistance. Tungkol ito sa pagtitiyak ng dignity, security at well-being para sa mga nakapag-ambag ng napakarami sa progress ng aming bansa. Bago namin tapusin ang video na ito, gusto naming ipaalala sa inyo na manatiling nakabantay para sa mas maraming updates tungkol sa Universal Social Pension Program at iba pang mahalagang balitang nakakaapekto sa aming mga nakatatanda. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell upang manatiling nakaalam sa pinakabagong mga development. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na maabot ang mas maraming taong nangangailangan ng mahalagang impormasyon na ito. Salamat sa panonood at makikita namin kayo sa susunod naming video na may mas maraming updates at mahalagang impormasyon para sa aming mga minamahal na nakatatanda. Mag-ingat lahat. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon na ito, mangyaring huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Para sa mas maraming updates tungkol sa mga government benefits at programs, pindutin ang notification bell upang manatiling nakaalam sa pinakabagong balitang nakakaapekto sa aming mga nakatatanda.
Ibahagi ang video na ito sa inyong mga nakatatandang mahal sa buhay na maaaring makinabang sa programang ito. Sama-sama nating tiyakin na walang nakatatandang maiiwanan natin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, suportahan ninyo ang aming munting pagsisikap sa pamamagitan ng pag-subscribe sa SSS Pension News. Bawat linggo may bagong content. Magkita-kita tayo sa susunod na